Sa pagreretiro ng maituturing na greatest of all time na si Michael Jordan, nangangalampag na ang mga N B A teams para gawing kambing ang matikas na toro ng Chicago. At isa na sa nakaabang sa kanila ay ang orihinal na may akda ng pamosong choke time, sino pa kundi ang pinaglihi sa ibong tikling na si Reggie Miller. Halos manakal ang tirador ng Indiana Pacers sa paghaharap nila ng Chicagong walang boss amo. Pero sa nalalabing point eight seconds ng laro, isang gwapitong toro ang manunuwag kay Reggie Miller at magpapamukha sa one of the greatest trash talker ng N B A ng pansamantalang mensahe ng Bulls na no Jordan, no problem. Kaya mga ka-top score, kumuha ka na ng mainit na kape at maupo ng komportable dahil ang babalikan natin ngayon ay ang tirang nagpahiya kay Reggie Miller sa Windy City ng Chicago Bulls.
Toni got it, put it up, look out!
Noong dekada nobenta ay may dinastiya na ang Chicago. Umukit ng Grand Slam sa torneo, kaya't nagmimistulang main target ng mga pamangkin ni Poncio Pilato. Katulad ni Reggie Miller na barumbado. Subalit kung gaano kahalimuyak ang paglanghap sa mga kampyonato ng Chicago Bulls ay ganoon naman kasangsang ang amoy ng kamalasan na nasinghot ni Michael Jordan sa masamang sinapit ng kanyang ama nang ito'y mapaslang ng walang kalaban-laban.
Carolina judge who presided over the nineteen ninety-six murder trial of Michael Jordan's father petitioned the state's parole commission to release the man he sentenced to life in prison.
Malaking sugat ang dinulot nito sa pinakamabagsik na toro ng Chicago Bulls upang maging dahilan ng kanyang unang pagreretiro sa larong kanyang minahal. Parang matador naman ang pagnanais ni Reggie Miller na sukluban ng telang pula ang pagdaraanan ng mga torong naiwan sa koponan ni Michael Jordan. Subalit isang tagapagligtas ang lalabas upang basagin ang trip ng payatot na maangas.
You're right, Michael, who do you think you are?
Bago natin puntahan ang pangunahing paksa, ay kilalanin muna natin kung sino nga ba si Reggie Miller at bakit ito kinaiinisan ng ibang mga koponan katulad ng New York Knicks na binansagan pa nga siyang Knicks Public Enemy Number one. Si Reggie Miller ay pang eleven overall pick ng Indiana Pacers sa nineteen eighty-seven N B A Draft. May kamay na nagbabaga sa Rainbow Territory, kaya't wag mong iiwan sa labas kung ayaw mong mapaulanan ka ng mga three-point shots. Pinangunahan ang Indiana Pacers sa labing walong taon ng kanyang basketball career at hiranging Pacers all-time leader sa puntos, assists, steals at mga three-pointers na kanyang naging bala para magkalakas ng loob na mang-asar sa mga makakatapat na kalaban.
Pero kahit gaano kalupit maglaro, ang kalbong star player ng Indiana Pacers ay para itong may balat sa puwet. Dahil hindi na nga hinirang na M V P ng liga, ay hindi man lang nakatikim kung gaano kasarap ang maging isang N B A champion. Kabaliktaran ng kanyang itinuturing na mortal enemy na si Michael Jordan. At sa katunayan ay nagpang-abot pa nga sila sa isang laro noong February ten taong nineteen ninety-three, bago pa ang unang pagreretiro ng superstar ng Chicago. Magmula ng karambolang iyon ay umusbong na ang rivalry sa pagitan nila ni M J. Kaya't nang magmistulang estudyanteng lumiban si Michael Jordan sa sumunod na season, ay parang buling kaklase ng Chicago Bulls na handang mangasar itong si Reggie Miller. Na kahit parang tingting ang bulto ng pangangatawan ay talaga namang hindi ka aatrasan at kaya kang palagan. May reputasyon sa trastukan na kahit pa si Kobe the Black Mamba ay nakalambingan. Handang makipagbatuhan ng asaran sa N B A fans na nag-ugat upang sumibol ang pamosong choke time laban kay Spike Lee na New York Knicks diehard fan. At ituring siya ng Knicks bilang public enemy number one na hindi pinalagpas kahit ang taong pader sa katauhan ni Dennis Rodman. Susulyap na tayo sa main topic at ito ay ang pagtutuos ng Indiana Pacers versus Chicago Bulls noong January twenty-one taong nineteen ninety-four na magmamarka ang pagtatapos ng laro at parang bangungot na babalik-balik sa alaala ni Miller Time at magsasadlak sa kanya sa matinding kahihiyan, hindi dahil sa body ni Jordan na si Scottie Pippen o ang bato-batong silent destroyer na si Dennis Rodman, kundi dahil sa gwapitong mistiso na kung ang Gilas ay may Papa Dwight, ang Chicago naman ay may Toni Kukoc. Kahit nabunutan ng pinakamalaking ugat ang puno ng Chicago Bulls sa pagkawala ni Michael Jordan ng season na iyon, ay maituturing pa rin na tinik sa lalamunan ng mga N B A teams ang unpredictable na koponan. Sa katunayan ay nagtapos sila bilang third seed sa regular season. Nang suwagin ang kumukutitap na fifty-five wins at twenty-seven losses para magliwanag ang pag-asa at daan ng koponan patungo sa playoffs. Subalit hindi na natin pag-uusapan yan dahil kahit anong ganda ng laban ay nasilat sila sa pitong laro sa Eastern Conference Semifinals laban sa solidong New York Knicks. At kung gaano kaganda ang bakbakan ng Knicks at Bulls ay mas tumatak sa isipan ng mga fans ang araw ng January twenty-one nang kanilang makasagupa ang bruskong koponan ni Reggie Miller at ipatikim sa Chicago ang angas na dala ng payatot na kalbo.
Sa unang dalawang kanto ng sagupaan ay humaharurot na sa karera ang Indiana sa pag-takeover ng twenty-nine points sa first quarter at lamangan ng Bulls na mayroon lamang twenty-three points para tapusin ang halftime sa score na fifty-three forty-two. Nagmistulang asintahan sa loob ng court ang tisoy na point guard ng Chicago Bulls na si Steve Kerr nang walang pakundangan itong tinitirahan ng harapan ng sharpshooter na si Reggie Miller. Subalit kahit wala ang maituturing na Batman ng Chicago ay pumapalag pa rin ang kanilang Robin na si Pippen. Nang bigyan ng magandang pasa under four minutes sa third quarter, ang gagelman na tore sa gitna na si Horace Grant para idikit ng kaunti ang kalamangan ng Pacers. Nag-ambag na rin ng kanyang ayuda mula sa isang jump shot itong si Steve Kerr at parang sinampu ang panot na si Byron Scott nang sabunin ito ni Scottie Pippen sa malupit na head and shoulder fake. Hindi pa nakontento ang second best player ng Chicago dahil with twenty-seven seconds bago matapos ang ikatlong kanto ay kumumpas ng isang magical shot si Pippen para tapyasin sa apat ang kanilang hinahabol sa Indiana Pacers. But being a clutch player ay pamoso dyan si Reggie Miller sapagkat if the game is on the line, kabahan ka na because it's Miller time. Subalit lingid sa kanyang kaalaman ay mayroong isang gwapitong toro na unti-unting nag-aambag ng puntos at pagsapit ng nalalabing tatlumput dalawang segundo ng laban ay dito mangyayari ang tatlo at ang pinakamahalagang tira na magiging bangungot sa bawat pagtulog ng shooting guard mula sa Indiana. Itinabla ng small but terrible na si B J Armstrong ang score sa ninety-three all para makahinga ng malalim ang torong buong laro na naghahabol. Subalit hindi papayag na basta-basta lang matatalo ang tirador na pinsan ni Bembol Roco nang sa nalalabing dalawang segundo ay pumukol ito ng go-ahead jumper para umalagwang muli ang Pacers at matira sa game clock ang nakakapanginig at manipis na point eight segundo. Halos imposible nang maipanalo ang ganitong sitwasyon. Kaya't agad itong si Reggie Miller ay sinimulan ang selebrasyon at nagmistulang kalabaw sa pang-aasar habang nagbabaw sa harapan ng Chicago fans. At yan ang malaki niyang pagkakamali. Dahil sa natitirang point eight seconds ng laro, ay inihagis ng artistahing si Toni Kukoc ang bola para agawin ang kasiyahan kay Miller at ipalasap ang nakakasulasok na talo upang paiyakin ang Indiana Pacers.
Got it, put it up, look out, he got
Ang larong ito ang nagpakita sa lahat na ang kayabangan ay hindi pwedeng maging sandata, ngunit matibay na testamento upang imulat ang bawat manlalaro sa paglalaro ng may puso. Panandalian mang nawala si Michael Jordan ay may isa kang Toni Kukoc na handang gampanan ang mahalagang parte ng tagumpay sa oras ng pangangailangan at iukit sa pananaw ng manonood na being humble is one of the best option, hindi lang sa loob ng court, kundi sa laro ng buhay.
Coming out of that left-hand corner. Watch this, baby. Everybody, <laughs> yes.
Kung nagustuhan mo ang bidyong ito, ay bigyan mo naman ng isang like. Sana ay nag-enjoy ka sa panonood. Hanggang sa muling dribble. Ito ang Top Score.